Mga kaubayan, sa oras na ito ay nandito po ako sa Purok 5 Irrigation, Castillo, Zambales, dito sa aking pinaggamutan noon. At dito sa, hindi ko napansin itong halamang gamot na ito noon, mga kaubayan. Ito po. Ito. Hindi ko po napansin ito noon nung naggamot ako dito. Sa bagay, hindi ako dito naggamot, mga kaubayan. Doon sa banda roon at saka sa mga kapitbahay nila. Ito yung pinapalabas ko na dahong Maria. Dahong Maria, dalawang klase ito, mga kaubayan. Dahong Maria, wala kang erbaka, sister? Oh. Ito yung pinapalabas kong dahong Maria, mga kaubayan. Napakabisa po ito. Ito po yung gamot ng matatanda nung araw. Ito po, ayusin ko ang camera ko, mga kaubayan. Ito, mga kaubayan, ang tagal-tagal ko nang naghanap nito. Ito po yung dahong Maria. Dalawang klase po ito. Yung erbaka at dahong Maria. Lingid sa ating kaalaman na ito po ay napakarami pong benepisyo na nakukuha at napakaraming karamdaman ang kaya niyang gamutin. Unang-una po dito, yung mga nawawala sa sarili, ibig po sabihin, yung mga ugat, napuputukan ng ugat sa ulo, nagbabarang ugat, may kakayahan po ito, mga kaubayan. At sa mga kababaihan naman, yung nawawala sa sarili, yung nagluluko ang kanilang mga menstruation, yung regla po, mabisa po ito. Itong dahong Maria na ito, mga kaubayan, ang proseso ng paggamit nito ay ibinabalot namin sa dahon ng saging ito. Pagka naluto na po, iniihip namin sa ulo ng isang babaeng nagluluko ang menstruation, saka po namin iniihip. At saka po namin pinapatakan ng anisado at pinapainom po namin. Yan po, mga kaubayan. Pangalawa po, na katangian nito, ito din po ang ginagamit namin sa may mga diferensya sa tainga. Yung mga nag-uugong, yung mga nabasag yung eardrums, ang proseso ng ginagawa namin ito, binibilot po lamang namin ito, mga kaubayan. Saka po namin ipinapasak sa tainga na ganyan, oh, ipinapasak po namin. Ganyan po. Yung spirit nito, mga kaubayan, yun po ang may kakayahan na gumamot sa mga diferensya natin sa loob ng tainga. Maliban po dyan ay marami pa pong mga benepisyo na kayang lunasan nitong dahong Maria. Hindi lang sa menstruation, hindi lang sa regla. Ito din po yung walang tigil na pagdurugo ng isang babae, mga kaubayan. So, pag nagkaproblema siya sa myomatic, Ay, yung walang tigil na pagdurugo ng isang babae, ay ito po ang ginagamit nila. Huwag po nating baliwalain ito, mga kaubayan, kasi gamot ng matatanda nung araw pa po ito. Katulad ni nanay, si pamilya Pagyo, taga rito na po yan. Gamot nila nung araw pa po ito. <laughs> Kaway ka nga, nanay. Kaway ka.
Kaway daw kayo.
Kaway ka.
Kaway!
Kaway ka.
Ay.
<laughs> Si nanay po, mga kaubayan, ay angkan ng pamilya Pagyo, yung aking mga ginagamot dito noon. Na kwan, alam nyo ba kung ilang taon na po yan? Oh, 94 na po yan, pero ang lakas pa po, mga kaubayan. Sa edad niyang 94, kaya niya pa po magtsatsa yan. Naku, wala pong halong biro, malakas pa po yan. Na, kwan. Dito sa kanyang kapaligiran, mga kaubayan, i-transit po natin na, dito sa kanyang mga kapaligiran, yung pinapalabas kong pandan lalaki, yan po yun. Yung pandan lalaki na yan, ang tanging gamot po nila nung araw sa UTI, kidney stone, pandan lalaki po, ayan po. Ayan po, ang lakas po ng bagyo dito, mga kaubayan, no? Ang lakas po ng bagyo. <laughs> Hindi sana ako alis sa bahay, mga kaubayan, dahil malakas ang hangin at bagyo, pero kailangan ng ating kaubayan ang ating tulong dito. Nagmamakaawa po kasi pag hindi natin puntahan, nakakaawa naman po. Tignan po natin itong pandan lalaki, mga kaubayan, no? Ito ang pandan lalaki, may tinik po siya. Kung nyo pong nakikita, bawas-bawas na po yan. Ibig sabihin, lagi po nilang ginagamit ito. Tignan po ninyo ang kanilang mga dahon, mga kaubayan, no? Ibig sabihin, ito ang pinakagamot po nila dito sa lugar na ito, pandan lalaki. At ito naman po, avocado, tinatanim ni sister. <laughs> Puro halamang gamot po yan. Meron din pong atis dito, mga kaubayan. Yan po. Kaya kadalasan po sa akin, pag ako po nagmimisyon sa isang lugar, pag mga probinsya, yung mga gamot po nila ay nandito lang po sa kanilang mga kapaligiran tulad nito. Pandan lalaki, yan po, napakabisa po ito sa UTI. Sa UTI po. Huwag po nating baliwalain itong pandan lalaki. Marami na pong linigtas, marami na pong ginamot na karamdaman itong pandan lalaki na ito. Kaya kung inyo pong pagmamasdan, mga kaubayan, yung puno niya, sanga-sanga na po yan.
Ah.
Anak ko, yung ano sa UTI niya.
O, tingnan nyo mga kaubayan na hindi ako sanay tumutok ng camera sa ating mga kaubayan, pero eto ah, yan yung anak niya, yan ang ginagamot niya sa UTI. Na kanya lang linalagan niya yung anak niya, diyan siya gumagaling.
Mahirap na natin yan, pinalalaki.
Oh, mahirap nga, sister, na kwan, madalang kasi hindi po nila alam na yan ay gamot. Kaya yan po mga kaubayan, nandito lamang po, ayun po ang erbaka na napakabisa po sa menstruation, sa mga nagdurugo na babae. Nandito po ang pandan lalaki. Hindi pa po ako nakaikot dito sa kanilang kapaligiran, pero marami pong mga halamang gamot dito sa kanilang kapaligiran kasi dito po nila ako susundin mga kaubayan dahil dadalhin po ako dun sa ibang lugar. Kaya dito po nila ako susunduin. Ah,
Bisaya?
Ilocano. <laughs> Oh, Bisaya ka, sister.
Liti.
Oh, nagkita na tayo noon yata. Ikaw ba yung nakatira dyan noon?
Dito ko.
Ah, sa likod. Oh, oo. Kaya pansamantala kong puputulin ang videos na ito mga kaubayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat. Nandyan na po yung sundo ko. Marami pong salamat.